Ito yung bahay ko guys na nakuha ko sa loob ng labing tatlong taon ko sa ibang bansa. Maliit lang. Ang pangarap ko talagang bahay yung ano, may malaking bahay tsaka may sasakyan. Pero binigyan ako ng Diyos ng maliit na bahay. Okay na itong maliit na bahay tapos walang sasakyan. <laughs> Alam nyo kasi dati, bago ako lumuwas ng Maynila, nang ano lang ako, nakikitira lang ako sa tita ko. Nakikitira lang ako sa tita ko. Tapos sa construction ako nagtatrabaho. Ayan yung aking ano, maliit lang yung aking sala. Ayan, kasama na yung dito na yung T V. Maliit lang. Ito yung lamesa. Madilim pa. May ref naman. Maliit na lamesa. Tapos ito yung meron itong dalawang kwarto. Maliliit lang din ang kwarto. Yan. Maliliit na kama. Tapos meron din naman tayong ano dito. Ito yung kusina. Ito naman yung ating banyo. Yung C R. Ito'y maliit lang ito na bahay. Pero para sa akin, malaking bahay na to sa akin kasi pangarap ko talaga ito magkaroon ng bahay. Kasi dati, nung sabi ko nga kanina, nung lumuwas ako galing sa Mindanao, taga Mindanao kasi ako. Tapos lumuwas ako sa Laguna. Nakikitira lang ako sa tita ko. Sa construction ako nagtatrabaho. Tapos, sa construction ako nagtatrabaho. Tapos kung saan ginagawa, kung saan yung mga project namin. Kasi minsan pag, minsan pag malalayo, hindi na ako nauwi sa Laguna. Ang ginagawa ko kung saan yung project namin, doon ako natutulog. Kahit mag-isa lang ako, halimbawa yung project namin sa Batangas, o kaya sa Bulacan, o kaya sa Manila. Kasi pag uuwi pa, masyadong malaki yung pamasahe. Tapos, sobrang, alam niyo man, sobrang traffic sa Manila. Eh, galing ka sa, pag nasa Cubao ka galing, makakauwi ka na ng bahay sa Laguna alas dose na, minsan alas dos. Tapos gigising ka na naman alas tres ng madaling araw, alas singko, kasi papasok ka naman sa alas otso kasi traffic nga. Kaya ang ginagawa ko, doon ako natutulog. Kung saan yung project, doon ako natutulog. Kahit mag-isa lang ako.
Doon ako natutulog. So kapag walang pasok minsan, hindi na rin ako umuwi sa Laguna kasi 'di ba, alam niyo naman pag nakikitira lang tayo, siyempre hindi ka naman pwedeng umuwi ka doon sa tinirahan mo tapos tutulog ka lang doon. Gusto mong pahinga, hindi naman pwedeng matulog ka lang. Siyempre nakikitira ka, kailangan mong kumilos, kailangan mong maglaba-laba, maglinis ng bahay, o kaya magluto-luto. Kaya ang ginagawa ko minsan, talagang doon ako, mat- hindi na ako nag-uwi. Minsan umuwi lang ako pag natapos na yung project. Kasi nga, pag araw ng pahinga, doon na lang ako sa bahay na ginagawa, doon lang ako natutulog. Doon din ako nagluluto. Kasi nga hindi na ako umuwi kasi malayo nga sa Laguna. Ang tagal din nun. Una ko kasi trabaho doon sa Laguna sa construction, helper, helper ako eh. Hanggang sa natuto ako, naging electrician ako. Nung nagiging electrician ako, yun ang trabaho ko, naging electrician. Kaya, kaya pangarap ko talaga dati, magkaroon ng sariling bahay. Kasi nakikitira lang, di ba? Kung saan saan yung project, doon lang ako natutulog. So nung nakapag-abroad ako, pangarap ko talaga magkaroon ng bahay ko. Kumuha ako sa Pag-ibig. Meron lang akong kakilala na nagsabi na mas maganda daw pag kumuha. Pag unang abroad pa lang, kumuha ka na ng bahay sa Pag-ibig. Kaya yun ang ginawa ko, kumuha ko ng bahay sa Pag-ibig. Tinatawanan pa nga ako dati ng mga katrabaho ko sa doon sa ibang bansa kasi ang tagal daw sa Pag-ibig, dapat daw cash. ten years ko tong bahay hinulugan. Eh ngayon, malapit ko na matapos to. Sana loloobin ng Diyos na matapos ko na to kasi ten years, naka, naka seven, naka eight years na pala ako. eighteen months na lang ang kulang kung magiging akin na tong bahay. Kaya sana magtuloy-tuloy. Magtuloy-tuloy ito kasi talagang yan. Pangarap ko naman talaga tong bahay to kahit maliit lang. Sino naman, sino ba namang hindi nangangarap magkaroon ng sariling bahay kahit maliit? Nakabukod ka na. Kaya kahit hindi ko pa natupad yung pangarap kong magkaroon ng sasakyan, bahay lang, kahit hindi binigay sa akin yung ng Diyos yung malaking bahay. Malaking bahay na rin to para sa akin, malaking achievement na rin to sa matagal ko na sa abroad. thirteen years ha. Pero wala pa tayong naiipon. Kung tayo mawala ng trabaho sa ibang bansa, wala tayong ipon. Ito lang yung napundar natin, hindi pa cash, utang lang. Pero at least kahit utang lang to, malaking bagay na to. Kasi compare naman sa pag nangungupahan ka lang, di ba? Hindi siya magiging sa'yo. Eh ito, pagdating ng ten years, akin na to. Kahit maliit lang, pag natapos ko na to, pwede ko na tong palakihin kaunti. Sa ngayon, hihintayin ko munang mag ten years para matapos tong bahay na to.
Kaya maipapayo ko dyan sa mga O F W na yan. Na lalo na yung mga wala pang sariling bahay. Kumuha kayo, mag-ano, pa-member kayo sa Pag-ibig, kumuha kayo ng ano, kumuha kayo doon ng bahay. Kasi sa Pag-ibig naman, kahit hindi ka pa matagal na member, mga two years na member ka na sa Pag-ibig pala, pwede ka nang kumuha doon ng bahay. Kaysa kasi mahirap naman bumili ng cash. Sino ba naman makakabili ng cash halagang milyon, di ba? Eh kung mahirap nga lang tayo. At least sa Pag-ibig, pwede mong kuhanin ng five years, ten years, depende sa sahod mo. fifteen years, twenty years, twenty-five years, pwede rin thirty years para maka-, mas makatipid ka. Kung hindi kaya sa iyong budget yung ganong ano. Eh, at least magkaroon ka ng sariling bahay. Tingnan mo ko. Dating nakikitira lang at saka nakikitulog lang kung saan saang construction ako nagtatrabaho. Ngayon kahit maliit lang to, malaking bagay. Kasama na rin yung mag-ina ko dito, yung pamilya ko. May sarili na kaming bahay. Matatawag ng sariling bahay kahit hindi ko pa nabili ng buo. Pero malapit-lapit na kung loloobin ng Diyos, huwag naman sana. Huwag naman sana tayong mawala ng trabaho, magdire-diretso yung trabaho natin. Tuloy na yung bahay natin. Eh, maraming salamat. Pin-, yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung